So, what's up mga keepers? Good morning. Yan. Ngayon, mag tayo ng Aquabooster Gel Fish Food. Yan. Mag gagawa tayo. Paano yan? Oh? Dali lang to. Kaya buksan muna natin yung gel food. Then, kuha tayo ng three spoon. Ano? three spoon muna natin. Yan. Medyo puno pala to ah. Kahit punuin na lang natin dito. Kasi yan. Magusto pa na mag-order nito. Ilalagay ko na lang yan yung kanyang F B. Itatag ko na lang. Ano. Madami naman tayong isda. And then kapag hindi naubos, islagay natin sa rep. Yan. Then, yan. Ang bango ng amoy niya, parang bawang. Then, kuha tayo ng boiling water. Yung sobrang init na. Tansyahan lang kapag maglalagay kayo mga bossing ah. Tansyahan lang. Ah, kasi yan eh. Ganyan lang tayo. Pag napadami yung tubig, dagdag na lang tayo ng gel food kasi madami tayong isda. No, amoy bawang, hindi siya yung mabaho. Parang alam nyo ba yung sa Boy Bawang, ganun yung amoy nitong gel food na to ni Aquabooster Gel Food. Ano. Ngayon lang tayo nakapagawa ng videos dito kasi medyo na busy tayo sa pag-water change ng ating isda. Araw-araw ba naman? Kaya yan. Halo lang natin ng haluin para yung mga hindi pa nahalo is mahalo natin yan dyan, oh. Mix lang ng mix. Meron pa kasi dyan na hindi na babasa ng gel foods. Hirap kapag isang kamay lang nag-video. <laughs> You know, amoy siyang boy bawang. Pwede to, so, pwede to kahit anong isda mga bossing ha, itong gel food. Mga nagtatanong kasi kung pwede daw yan sa guppies, betta, monster fish, pwede bossing.
Yan. Platy, swordtail. Ito na dyan, oh, may nakalagay na dito sa oh, Aqua Booster. Yan, oh. Mollies, Guppy, Betta, Swordtail, and et cetera. Then dito naman sa value is sa benefits, color enhancer, boost immunity, improves grow and energy. Yan. Then ito may makikita nyo na rin dito kung how to prepare, kung paano nyo i-prepare ang gel food. Pero kasi marunong naman tayo mag, kaya tansya na lang yan. Hintayin natin to ng ilang minutes bago tumigas. Hindi na natin ikakat para kita nyo talagang tumitigas. Bango ng amoy niya, parang gusto kainin. Parang garlic. Ito yung sa loob niya, oh, yun oh. May garlic kasi ito eh. Yung kinagandahan. Yan. Hintayin lang natin na tumigas to. Then, yan. Pa-tuyuin lang natin ng ilang minutes. Yan, pabayaan na lang natin yan dyan. Kaya, isang bagsak muna. Kamalman. Then, yung mga gusto mag-order ng Aqua Booster, gel fish food, yan. Tatag ko na lang siya dyan. Then, lagay ko sa comment section para makita nyo, mga bossing. Kaya, ayan. Thank you.